Our hearts beat to the city streets.
Masarap din mga paniwan. Masarap din.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Mamaya ay marami.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Sampalibot.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Sampalibot pa guys. Si ano, si Diwata, no? Sikat na sikat ngayon.
Hindi na.
Parang may naiisip ng konti ng kumakain. Wala nang kumakain.
Wala na. Hindi na sila kay Diwata.
Ha?
Hindi na.
Meron kasi nalabas yung isa si... Ano ba yun? Isa si...
Doon siya na controversial.
We lay awake
Yung ano, Diwata, babati naman sa Christian ko birthday niya ngayon.
The glass so
Ay, lilipas din yan.
Hindi yung totoo.
as the hours We're gonna do it
Hindi siya kaharap siya. Oo. Di ba kaharap ang cellphone sa kanya?
Parang TikTok lang.
Hindi, siya kaharap.
Nga. Nagpabate.
Oo.
Sabi niya, ito lilipas din yan. May vlog kaya ako noon, parang umabot yun ng 3,000 plus sa akin.
Oo. Yun, doon nagsimula yung bagsak niya. Doon nagsimula yung basher niya.
Yung nag-upload yun ang sumikat.
Oo.
<laughs> Yung nag-upload ng TikTok na yun.
Doon nagsimula si Diwata yung bumagsak.
Two hearts running wild.
Daw.
Hindi ito magpadagdag. Si Diwata yung isa si
Hiwaga.
Hiwaga yun.
Wala na rin, hindi na lumalabas sa international.
Parang lumakas din yun yung Hiwaga na yun.
Hindi ba hindi na rin lumalabas sa yung ano? Otlum, wala na rin. Otlum.
Parang
Di ba wala na rin?
personal vlog na lang sila. May anak pala yun.
Oo.
Sa akin isa din.
Ito, binili ko. Siguro marami yata mamaya, no? Marami yata mamaya.
Kinakain?
Tao.
Opo. Opo.
May artista ba mamaya?
Artista?
Oo. Sabi meron daw.
Hindi ko lang po alam.
May event daw sa pier.
Oo, meron na.
Meron? May artista daw mamaya, sabi. Doon nalaman ko agad. <laughs> Hindi man ako taga San Andres.
Ako talaga walang alam. Kung sa akin kalahati lang, pwede. <laughs> Kalahati lang. Mas Diwata. Nung naghihirap pa siya, halos walang nagbibigay ng pera, walang tumutulong, di ba? Walang mapansin.
Hindi ako lang. Ano pala siya dati? Basagulero. Mayabang.
Lumaban yun ng panahon ng Miss Q&A si Diwata.
Mayabang, basagulero.
Doon siya nagsimula. Kumbaga para yung price niya sa...
Ako plano ko pa nang pumunta ng Maynila kaya ano doon sa kainan niya. Hindi na, wala nang tao. Doon, nakakabastos kasi yun, ano yung sasabihin na, Diwata, pabati naman sa pinsan ko, birthday niya ngayon.
Lilipat pa.
Lilipat din yan. Yun talaga nakakabastos.
<laughs> Lilipat din yan.
Di ba sabi baga ng netizen, di porket ganyan ka na ngayon, ambassador ka na ng ibang ano?
Pero content nga lang daw niya yun. Kaya lang nga, siyempre napanood sa TikTok, yung may vlogger na nag-content.
Wala na, hindi na sila ganyan.
Pero ang dami naniwala dun.
Naniniwala na tao. Nakakabago ang pera sa tao.
Kasi naman ito kay Yolo. Di ba? Kay Yolo, si Yolo.
Hindi ganun pala si Lolo, yung nanay niya.
Nga. Kasi nga, may pagpera na, nagkakaroon ng problema. Yan. Paano ba naman ako makakapag-focus sa aking negosyo kung haharapin ko kayo lagi, sabi niya.
May mga tauhan naman siya eh. Mga artista, di ba? Kahit busy sila masyado. Yung mga artista nagbibigay pa ng oras sa mga fans eh.
Ito hindi. Kasi nga yung kanya, yung mga content creator na gusto. Gusto din ng views.
Sabi, may mga nagsabi dito, yabang mo naman.
Pero may boyfriend yun. Habang ina-interview, may tumawag. May tumawag ang boyfriend ko, sabi niya.
Pero ambassador na siya ng party vendor party list. Ambassador na siya ng vendor party list.
Kaya kilala nga siya. Kilala niya.
Lumabas lang yung vendor party list na yun nung sumikat siya eh. May mga naging kaalyado siya mga taga taas. Kaya sumikat yung vendors party list.
Tinis.
Kaya doon na nauso yung vendors party list. Huwag na ako, hindi na ako kakain sa bahay. Pabili pa ng mga tulingan.
Akala ko ang siupaw nila malalaki. Tingnan mo naman.
Malaki.
Ha?
Malaki.
Ang hindi dumating.
Ang liit.
Maliit. Malalaki pa yung kay Ate Mili dyan.
Baka lumamig lang.
Hindi, uy.
Nilabas sa kanina pa.
Sabi ko, parang bago man itong masa. Na ano na ba ito? Ito nila yung tubo. Wala man dito yung kanilang sauce.
Baka hindi pa na-steam yan. Ini-steam yan eh.
Kaya ano?
Ibalik mo, sabihin mo hindi pa na-steam, ako magbalik.
Kaya mo ko na-steam na. Ano ba mamaya?
Hindi ko nga alam. Sa pinatawag lang kami. Akala ko nasa sigaras kayo kagabi. Kalive ka pala.
Video lang ah.
Nakapatay ko may steamer nila.
Ha?
Nakapatay steamer.
Kaya.
Kaya mainit na.
Yung steamer nila nakapatay.
Hindi si, damdam nila yun kung mainit. Ano sila ang kumuha, di ba? Meron pa daw nga sa sigaras. Ah, ba't ayaw niya pumunta?
Wala na. Isang gabi lang daw.
Meron. Meron. Dalawang gabi.
Ay, taga Sigaras yung taga doon, no?
Kaya pala sabi ni Pangs, hindi na siya pupunta.
Yung sa gasolinahan. Kilala nga ako eh. Oh, kilala mo ako.
Naging kailangan mo nga daw.
<laughs> Kaya naman pala kita. Ayun yung nabanggit ko dati. Hindi pa ganun itsura niya. Pugi-pugi niya pa dati.
Ba may asawa na yun?
Wala na. Wala pa.
Sino naman?
Duty ko nun eh, guard.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts Running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.